Hello! Good morning guys! Nandito naman po tayo ngayon sa Borland po na project. Located po ito guys sa Barangay Trapiche, Pagaspas, Tanauan, Batangas. Ito po ay ang PLAINCREST Subdivision. So nakikita niyo po sa aking likuran, yun po yung mga constructed na bahay. So ayan po. Sa mga interested buyers po, pwede po kayong mag-message sa akin now para makuha niyo po ang pinaka the best price na offer po ng ating project. Okay? So guys, let's go inside po sa ating turnover unit. Ito po. So ayan guys, ang turnover unit. Ayan. So makikita niyo pagpasok niyo pa lang. So ito na po yung pinaka bare type po. Ayan. We have here yung service area. Ayan. And ito yung toilet and bath. May kasama na pong shower head. And let's go upstairs. Ayan. So, ito guys. Ayan, meron na pong kisame. Hindi po mainit. Dahil unlike po sa iba na ready to install pa po yung mga electrical wirings. So, ito guys, kasama na po ito. Ito. Ayan. Ayan. Okay. So take a last glance for this turnover unit. Ayan guys. Okay. So, let's move on to dressed up unit. So, eto naman yung guys. Ayan. Ayan po. Pwede niyo pong gayahin ang design na to upon turnover. Ayan po. Toilet and bath. Let's go upstairs.
Meron pong 3 bedroom. Ito, first, second, third. So, guys, pwede nyo pang ipa-extend kapag na-take out na po ito sa Pag-ibig, okay? So, let's go down. Yan. So, last glance. Yan. Yan po yung pwedeng paggayahan nyo, guys. So, ayan po. So, once again, for those who are interested, you can call my number, 0977-3059172. Guys, napakahangin po dito sa Tanauan, Batangas. Ayan po sa likuran ko. Ayan. Guys, message me now to my FB page, Mel Real Estate Service, and to my personal FB account, Mel Almenanza. Let's make your dream home happen here in Plain Crest Subdivision in Tanauan, Batangas. Thank you for watching, guys. God bless.